Shades ko mga kababayan, isa na lang yung ano niya. <laughs> Naputol na yung isa. So yun, good morning mga kababayan. At ngayong araw patuloy tayo sa paggawa dito sa railings. Tatapusin natin itong railings sa may hagdanan dito sa harap. Para yung kulang na lang is pipinturahan ko ito. So iba na yung magkukulay nito. Ito yung tatapusin namin. So, maraming salamat sa mga new subscriber na palaging ayan, palaging na sumusuporta. Ayan, sa mga new subscriber natin dyan na nag-subscribe ng ating channel, maraming salamat po sa inyo mga kababayan. So manood lang po kayo sa araw na ito para gagawin ng PB Team Panday. So, araw ngayon ng Sabado, araw ng uwian ngayon. So uwi tayo mamaya mga kababayan pagkatapos natin magtrabaho dito, tapos natin gumawa. So So yan, magandang hapon mga kababayan. Hapon na pero grabe pa rin yung init. So uwi ako ng maaga kasi may gagawin pa tayo at may ihatid pa akong pira para doon sa mga balance namin dito sa glass. So yan na po yung natapos. Natapos na talaga yung railings. Kulang na lang dyan yung pagta-tiles. Yan. So yan na po yung railings niya mga kababayan. So, tapos na po at hinantay ko lang po si Sir Paul. So yan. At kunting kimbot na lang talaga ito. Matatapos na natin itong PB Team House. Pagkatapos nito, tiles. Tapos dito, gagawin natin dito. At yung mga maliliit tulad nito mga kababayan. Ito, kailangan pa natin itong takpan. Ayan. Kailangan natin itong takpan dito. Katulad din doon sa may dulo, tatakpan din natin para wala na po makikita na mga butas-butas dito. So kunti na lang, ang sa likod na lang ay hindi natin nakulayan. So ito dito maliit din. Yan. So yan, mapagaganda na po ng railings na ginawa natin. So grabe ang init. Pero tuloy pa rin yung trabaho natin mga kababayan kasi sanay na tayo dyan sa kainitan at sa tirika ng araw. So hindi na tayo bago dyan. Yan, tinapos namin kasi kahapon hindi natapos. So ngayon natapos na talaga. So ang pintor na po ang bahala dito kasi wood finish ang ano nito, pintura mga kababayan, parang kahoy siya. Ang tulad ng mga sinasabi ko ng nakaraan kong vlog. So yung pintuan dyan lang po yan kasi bukas pupunta dito yung pintor. Araw kasi na linggo bukas pero magtrabaho sila. Siya makintab na po siya. Ayan. Makintab na po yung pintuan. So, si Junjun ay nagliliha. Yan. So mauna kaming mauwi kasi lang layo pa namin. Layo pa ng uwian namin. So dito tatakpan din natin to mga kababayan para presentable po ang PB Team House. So Grabe. So yan lang po mga kababayan yung update natin ngayon sa PB Team House. Grabe yung na mula-mula yung mukha ko mga kababayan. Grabe sa sobrang init ng welding at sa init ng araw. So grabe, kahit nagbangot pa tayo ng sa damit, pero tatagos at tatagos din yung welding at saka init ng araw. So grabe mga kababayan, pero tante kunti na lang yung gagawin natin dito. Pader sa harapan. So yan na lang po yung mga kailangan gawin dito mga kababayan sa PB Team House. So, kunting-kunti na lang talaga at lagi kayo manood at abangan nyo po yung kating ribo ng bahay na ito. Sana nandyan pa rin kayo palagi mga kababayan na manood ng ating mga gagawing mga video. Ayan. So maraming salamat sa ating mga new subscriber na patuloy na nag-subscribe. So maraming salamat sa inyo mga kababayan. Sana aabot tayo ng 100,000 subscriber. Ayan, maraming salamat sa inyo at napakasaya ko at araw-araw nagbabago yung takbo ng ating channel. Maraming nagsasubscribe. So maraming salamat sa inyo mga kababayan. At malapit na po tayo, nandito na po tayo sa katapusan, sa pagtatapos ng PB Team House. So yan, grabe po yung ano, simula nung umpisa, grabe yung ano natin dito. Pero sa ngayon parang gumagaan-gaan na kunti yung ating isip kasi nakaka-stress din mga kababayan yung pagiging panday na tulad ko. So nakaka-stress din talaga mga kababayan, napapagod din yung katawan natin at yung isip natin ay laging gumagana sa araw-araw. Lagi talaga hindi pwedeng na araw at gabi. Sa gabi iniisip pa din natin kung ano ang mangyayari, ano ang gagawin, ayan, sa susunod na araw. So ganyan yung trabaho namin, trabaho ko. Kaya nakapapagod mga kababayan. So kailangan ko muna sigurong magpahinga pagkatapos ng PB Team House, saka ako magbalik trabaho naman ulit. So ganun mga kababayan, kailangan nating relax yung ating katawan at saka yung ating isipan. So yun lang mga kababayan, at God bless at amping mo tanan. At ako'y uwi pa ng Digos City. So maraming salamat po sa inyong lahat sa panonood. So ayan, magandang gabi mga kababayan. <clears throat> At tayo'y <clears throat> narito na po sa bahay. At maaga akong umalis doon kanina sa PB Team House. Nasa mga 2 o'clock yata yon. So dumating kami dito mga alas 5 na. Kasi dahan-dahan lang po yung takbo namin ni Bunjong. Kaya <clears throat> hapon na kami nakarating dito. At yan ang favorite tambayan ko po dito kasi nandito yung mga isda. Ayan.
Mga isda namin, mga kababayan, ay may mga ano na tawag doon, may, ayan oh, may mga dahon-dahon na at may filter din kaming binili. So hindi na kami hindi na palaging magpalit ng tubig. So <clears throat> kakapagod yung biyahe at <clears throat> maraming salamat talaga, mga kababayan, sa inyong lahat dyan sa inyong panonood ng aking mga video. So maraming salamat sa inyong mga kababayan at sa wakas 50 plus na po tayo subscriber. So sana madagdagan pa yan sa tulong ninyo. Yan, sa hindi nakapag-subscribe dyan, please subscribe po ng aking channel, mga kababayan, para abot tayo ng 100K at <coughs> excited po tayong makatanggap ng silver button ba yon? Ayan, <coughs> yung galing kay YouTube. <coughs> Yan lang po, mga kababayan, yung update bukas, mag ano tayo. May gagawin po tayong vlog <coughs> dito sa amin at doon din sa bahay ng Kisisters. Ayan yung mga nasira doon, yung cabinet. Ayan, inaayos na po kanina kasi tinawagan ko po yun si yung gumawa, yung kumpare natin na paayos. Tapos yung lababo nila na tumatagas yung tubig, simple lang po yun na ginawa ko nung nakaraan pa yung linggo. So bukas gagawa tayo ng vlog dito sa dyan sa Kisisters at kumustahin natin yung ginawa. So yun lang, mga kababayan, at magandang gabi po sa inyong lahat.